Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat. Makinig, paalala sa lahat ng PhilHealth members, kung ikaw ay nag-avail ng Yakap Program at nakaranas ng hindi magandang trato sa ospital o klinik, agad itong i-report sa PhilHealth Hotline. Layunin ng programang ito na siguraduhing maayos at makataong serbisyo para sa bawat miyembro. Nakuha natin ito sa official Facebook page ni Doktora Minquita Padilla.
Una, galing kay Christy. Bakit ano itong binanggit niyo yung ospital, no? Dito sa amin, naka, nakalista siya sa Yakap Clinics dun sa PhilHealth, pero nung pumunta siya, sinasabi na pinaprocess pa raw at wala pa raw nangyayari, hindi pa raw siya pwede. Eh, pinili kasi niya dahil ospital na malapit sa kanya. Eh, bakit naman ganon? Ah, Christy, mag, ano, magreklamo ka sa PhilHealth dun sa numbers na binigay ko sa hotline. Bigay mo yung pangalan ng center at saan at tanungin mo kung bakit. Kasi kung hindi pala sila ready, dapat wala yung pangalan nila dun sa listahan. Kasi baka naman binabayaran sila, wala naman pala silang serbisyo. Mag-ingat kayo sa mga ganon. So kung meron kayong mga center na o mga clinic na pinuntahan na ang pangalan nila ay dun sa Yakap uh, Clinic sa listahan ng PhilHealth, pero sasabihin sa inyo, wala pa silang serbisyo, pinaprocess pa, medyo malabo yon. So, babala rin sa mga tao, no? May mga iba din na sasabihin, yes, uh, mag-register kayo sa akin, kinukuha ang lahat ng mga information ninyo, tapos hindi nyo alam, eh sinasabi pala sa PhilHealth na nabigyan na kayo ng serbisyo o ng first patient encounter or check-up na babayaran. So kung talagang wala ho, ay magreklamo kayo sa PhilHealth at kailangan malaman ho nila, ibigay ninyo ang pangalan ng, ng clinic na yon, hospital man siya o hindi, at tapos saan at ano nangyari. Kasi alam mo, napakaganda ng layunin ng Yakap, pero nakikita namin na marami ng kalokohan ang nangyayari. So kung may encounters kayo na gano'n, please, please, i-report ko ninyo, okay? Na matutulungan rin ninyo ang programa.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!